#OpenBiCam. Yan ang panawagan ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez para sa transparent na deliberasyon ng Senado at Kamara sa kanilang pagtalakay sa pambansang budget. Kasabay niyan ay hinikayat rin niya ang publiko na makiisa sa diskusyon hinggil dito. Ang detalye ihatid sa atin ni Zai Chua.
Suportado ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ang panawagang gawing bukas sa publiko ang Bicameral Conference Committee para sa panukalang pambansang budget. Ito ay bahagi ng kanyang pangako na protektahan at palakasin ang reforma sa pondo ng bayan at tiyakin ang transparency at accountability sa proseso ng budget para sa 20th Congress. Ayon sa mambabatas, mahalagang hakbang ito para maibalik ang tiwala ng publiko at matiyak na ang pambansang budget ay tunay na sumasalamin sa kagustuhan at kapakanan ng mga tao.
Opo, basta para sa transparency naman tayo sa open BICAM, we support that.
Nangako rin si Representative Romualdez na siya ay makikipagtulungang mahikayat ang Senado at Kamara para masa institusyon ang kampanyang #OpenBiCam. Ipinunto rin ng mambabatas ang pagkakaroon ng live streaming ng mga pagdinig ng BICAM. Hinimok din Romualdez ang iba't ibang pangkat ng lipunan na subaybayan at panoorin ng live ang mga pagdinig. Dagdag pa niya, nakapaglatag na ang 19th Congress na accountability measures para mapahusay ang transparency ng budget. Suportado din aniya ng mga mambabatas ng 20th Congress ang panukala para sa open bicameral deliberations. Samantala, sa kanyang panunumpa bilang kinatawan ng Tingog Party List sa ginanap na formal ceremonial oath-taking sa Tacloban, muling nagpasalamat si Representative Jude Acidre sa natanggap na suporta ng partido mula sa publiko.
Hindi ho biro ang 1.8 million na boto. Pagpapakita po ito na kung ano man lang nasimulan natin ay kailangan natin ipagpatuloy at palakasin pa. Hangarin natin na mas mailapit pa ang gobyerno sa taong bayan, ang mga serbisyo ng gobyerno. At gagawin po natin yan sa susunod na mga buwan, sa susunod na mga taon nitong 20th Congress.
Nangako rin si Acidre na palalakasin pa nila ang mga programang naumpisahan sa 19th Congress. Binigyang diin din ito ang mga programang tututukan ng Tingog Party List para sa 20th Congress.
Ito po'y magpapatuloy sa 20th Congress. Ngunit magkakaroon lang ho tayo ng emphasis, mas pagpapahalaga po sa livelihood, sa education, at yung pangmatagalang ng mga solusyon sa mga problemang kinakaharap ng ordinaryong Pilipino.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, CongressNews.